Oh! Kain ka agad. Uy! Finding Nemo! <laughs> Oh, malaki pa naman. Ah, maulam ka ngayon. <laughs> Finding Nemo, guys. Lami ani na. Corals. Sus, kinain na naman. Wala nang pain. Game is over. Wala na pain. Yes! Yes! Oh, mayroon na kami pangkilaw, guys.
Sana all.
Yan! Itim na Finding Nemo. What? Sarap ito kilawin, guys. Kasama yung buto. Oh.
Nice.
Halika na naman. Okay. Mayroon na naman, guys. Yes! Mayroon na naman, guys. Sarap nito, guys.
Ana ana
Grabe nilamon man, oy.
Buhi ba? Pilik-pilik pa ba?
Oh. Talagang ano, nilamon niya taga. Yan, guys. Halikan na naman. Song tawag sa amin yan. Sarap nito, guys. Kilawin. Ayan na naman, guys. Tara oh. Guys, bago na naman, guys. Eh. Ibang klase ito, guys. Parang pang... Oh, huwag makawala ha. Oh? Ibang kulay. Pang kuan?
Aquarium.
Aquarium. Libre na, guys. Almusal, guys. Ganyan dito sa dagat. Dala ka na lang ng bahaw, suka. Tapos, mangawil ka. Bili ka ng 1/4 na hipon. Wala na, libre ng Almusales. Ganyan guys. Pain tayo. Hipon yung pain ko guys dahil madaling kainin to. Mabango sa isda ba? Diba guys? Oh, ganyan guys. Habang nanghuhuli guys. Habang nanghuhuli guys.
Kapikap.
Kapi-kapi muna. Nako! Finding Nemo na naman.
Nagprodukto siguro Finding Nemo ning dapita.
Oh. Sarap to guys. Uy, patay yung bahay mo, iniwan mo na yung asawa mo. Kasi hindi naman ito nag-iisa, palaging may pares eh. I-chat mo yung asawa mo na kumain ka para magkasama kayo dito sa kaldero, ha? Grabe naman pagkataga ito. Maliit lang ang taga nito guys, maliliit ang kuan. Di pwede yung malaki. 572 ang numero. Pinakamaliit na taga. Oh. Very effective guys. Oh, yan. Ayos guys. Medyo mabigat-bigat. Mababaw lang guys. Dalawang dipa lang. O yan oh. Sarap nito. Ah. So, sarap ni kalawin. Crispy ito eh.
Oh my God!
Crunchy pala. Yay.
Wow!
Okay. Okay. Halika naman ulit.
Damn!
Okay, thank you Lord.
Oo, yang unya ba yung sunas.
Oh, diyan na sunas. Kaya na mo.
Tingin duta di ay.
Kakuha kag suwaki, dagko bag unod ni suwaki ron?
Na, pwede unod kay nanguha mo ko gahapon.
Dagko unod.
Gagmay sa ko gunod siya.
Mga kural siya ni nani ha.
Oh.
Naraman din yung isda ani.
Arani oy.
Nanay, pito ko buokong daw eh.
Ah. Tingala kag ayos ana.
Ah, gini ni kaya. Kuan ang kinanglan ani? Bombay og kuan?
Ha?
Uy ah.
Bombay og luy are katapat na di ay. Aray, para sa kay gamay oh.
Okay, kalami.
Adyo ni.
Kani og di pa ni panglambahan, daghan ning isdaan ni.
Ha? Asa ane?
Oo.
Ah, na may daghang kuan ni ko, daghang mamukot.
Lagi?
Daghan na mamukot ani man. Daghan na kay mamukot.
Ay, suwaki. Uy.
Di iko ra. Lami jud ning pasayan kay ilang tunlon dadon. Ito na guys, hiniwa na si Nemo guys. Sarap nito guys. Hiniwa na. Sarap na guys. Hima nito, nalimutan yung sili. Ito guys oh. Kainin ko oh. Tamis. Crispy pa. Ito na guys. Almusal namin guys oh. Suwaki, kinilaw. Ganda guys. Ah. Guys. Laman guys oh. Sarap nito guys. Lagyan ng suka. Wow! Tapos higupin. Super sarap guys. Isa pa.
Sana all.
Talsik-talsik na. Sayang.
Oh, ang taba, guys! Ang taba! <coughs> Oh. Sawsaw lang dito sa dagat. Ang linis pa ng dagat, oh. Grabe katinaw, oy. Ano bang... Saan ka ba hanap niyan? Oh. Oh. Bigyan suka. Ayan, oh. Patay. Wala tayong kutsara. Ito na lang. May mumho. Ayan, guys. Ayan, guys, oh. Higop. Ingatan dito, guys, paghigop dahil minsan
Kuha sa mo si imong kamot.
nandito yung makate, tapos lalambi yung ano mo, wait. Wait, ano yung wait? Labi pala. Oh. Yan, oh. Grabe kasarap. Tapos kinilaw. Ang tamis, ang presko, ang crispy. Diyos ko Lord.